Okay, go. Sige na, go na. Kaya mo yan. Isipin mo lang pagsubok yung dadaanan mo. Yeah, malagpasan mo yan. Go! Oh, di ba? Huwag ka pipikit, baka mamaya maligaw ka. Tapang, oh. Yun, oh, tapang, oh.
Dad, what? Ah, Daddy!
Hindi ako yun.
Daddy, binabawal kang tumalon eh.
Oh.
Huwag kang tatalon.
Tapang, oh.
Daddy, pumunta naman eh.
Hindi ako yun. Ano ka ba? Oh, dahil sasakyan sa baba. Huwag mo silang banggain. Oh, yan. Yan na, yan na, yan na, yan na.
Nakakatakot pa yung kayang kalingit, Daddy. Sobrang
Babanggain mo sila eh.
Daddy.
Babangga, huwag mo silang banggain. Papikit yan. Tabi-tabi po.
Ay, sorry.
Tabi-tabi po.
May butas din.
Kaya mo yan, kaya mo yan. Dali, diretso lang.
Siya supportive. Ikaw, parang tama, ganyan mo. Ayoko! Daddy.
Huwag ka pipikit. Eh, kaya mo yan. Oh, nandiyan sila. Babanggain mo na naman.
Daddy. Daddy.
Oh. <laughs> Nakapikit. <laughs> Kunwari. Oh, yan na.
Ah. Love, love.
Oh, ito pa isa. Yan pa. Yan pa.
Ay, Diyos ko Lord. Thanks God.
Oh. <coughs> Oh, di ba? Okay. We have a survivor. Oh, di ba?